Favorite mo yan eh.
So guys, tawang-tawa at iisa ang damit na naisusuot ko.
<laughs> Favorite for favorite.
Guys, paalis kami ngayon. So bakit di ka makakasama, Kulot? Bakit?
May check up ako ngayon, guys. Sayang. Ay, si Inay kasi pala desisyon.
Bakit?
Ba, ipinalista agad ako.
<laughs> Ang ina daw niya pala sa desisyon, pinalista daw agad siya sa papacheck up yung bukol. Hindi ngayon, paalis kaming apat, iwan siya muna. Kasi yung papacheck up siya, mas mahalaga po ang buhay niya.
<laughs> Tama.
Ang jeep.
Hindi ako makakasama.
Ha?
Kasi may check up ako ngayon eh. Kasalanan na. Kasalanan nyo, bakit sumabay kayo sa schedule ko?
Ang kasalanan ng ina mo at bakit pina-schedule ka kaagad? <laughs> Ano?
Pina-schedule agad.
Naipa-schedule, naipalista agad na, oh, baby akin daw agad ang buong pagkatao.
<laughs> At lilinisin.
<laughs> At lilinisin. Ang dalawa naman nag-a-at call center, ano yung mga virgin?
Hanggang ngayon ay nasa loob pa.
Diyos ko.
Kanina-kanina pa. 5:30 daw, 5:30. Anong oras na?
Bay, ubos na ang ano eh. Ubos na ang make-up. Pudpud ng malala sa pagmumukha ng dalawa sa kapal.
<laughs> Bye-bye, guys.
Pa-Manila kami ngayon guys at hindi makakasama si Kulot dahil siya ay magpapacheck up ng bukol niya. So, eksakto.
Eksakto po kasing ano.
Ayun si Kulot. Bye! Pasaan? Pasaan ka? Bye!
Guys, dahil ako ay late, ako sarado na.
Napagbuko ko yung ganumang kami kaninang-kanina pa sa Tanauan. Dumating.
Okay mo.
Ganito.
Ang dalawa namang are, ubos na ang makeup sa mukha kanina, kaya galit na galit si Kulot.
Wala na ako.
Ay si Kulot din nakasama kasi nagpapacheck up ng bukol niya. Kaya naman may proxy kami. Tingnan niyo po ang proxy.
Hindi ako kulot.
Late. Late. Ay hindi, ikaw muna magiging Kulot.
Unat naman ako.
Ano? Awangan mo ang iyong ngipin.
Ang aking konti lang awang, ang kanya, sobrang
<laughs> Sobrang laki, kasya ho ang ulo ko. <laughs> Kasya ang ulo ko sa awang ni Kulot. Diyos ko, kami malao na nasa overpass. Ang dalawa kong kasama, tinan niyo sa liliit ng biyas.
So guys, ang hirap na ang mga kasama mo yung haba ng bias ay talaga naman lagi kami napapag-iwanan.
Tinan niyo naman, lalo na siga ang tataas ng biyas. Oh, Diyos ko, bagya pa makaahon ng hagdan eh.
Pagod na ako.
Yan lang naman yung kasama namin pa-late-late. Hintayin mo. Hintayin mo.
Isang taon tayo dito.
Hintayin yung gumalaw. Hintayin.
May hindi gagalaw.
Ba't naman kayong uuwi niyo't kay hingalong-hingalong sa buhay?
May gita yung mga siseksik, ang mga walang mga bilbil.
Malmami yung mga kalis na yan, ah. Hindi ko kaya eh.
<laughs> So po nga po sila, yung ganamang
Kaya ayaw kaya ayaw na yung kasama mo matatangkad na yan eh.
may bus na. Sabi na may bilisan at baka makaalis ang bus. Kami nasa bus, nasa loob na ng bus, sila ay nasa escalator pa. <laughs> Sa lalaki.
Eh, hindi pa naandar ang escalator.
Hindi pa naandar yung escalator. Kawawa naman si Kulot, kahit gusto sumama sa amin, eh, hindi makakasama at gawa ng babaakin ho ang kanyang bukolata o check up.
Babaakin siya.
Hindi namin alam kung operahan siya or check up.
Eh pagkatapos ang bukol ay nasa hita, pero papalitasan ko na.
Papalitasan na din namin. Hello, Ate January.
Hello, happy January! Birthday ko nga pala ay February.
<laughs> Ihing-ihi, pinababa ng konduktor sa tabi ng puno at talagang hindi na kaya.
Ihi talaga ako doon. Ihi talaga ako.
Go, go!
So, Liban! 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 <laughs> So guys, andito kami ngayon sa GMA7. Pupunta kami ngayon GMA7. Hindi po namin nakasama si Kulot kasi po si Kulot ay may schedule sa hospital po. Ito po yung proxy. Siya po si Kulot ngayon dahil may awang din naman ang ngipin niya. <laughs> Siya po ngayon. Oh, ayan, nandito po kami ngayon po going to GMA7 guys. Kaso baka bawal mag-video sa loob ng studio.
Bawal nga kasi live.
Bawal.
Baka kasi i-upload eh, ano,
Yes, kasi baka mai-upload agad.
Baka i-live.
sa Sabado pa yun.
Baka kasi mai-upload agad. So, susuportahan po namin ang pinsan namin na si Kuya Melvin Rimas.
Suportahan niyo po siya para ano.
So, ayan guys, GMA7. Mag-audition po si Wally. Si Wally po ulit. Si Wally at saka po si, ano, si Bubsy. Ayan po si Bubsy, di ba? Ayan po yung mga artista ng GMA. So talagang hapong-hapo sa taas na ganun mga overpass dito.
Ang sasakit ng...
Ayan. Di ba? Hinapo ako sa ano? Hinapo ako sa overpass. Ang taas kasi. Ang sakit sa paa. Guys, susuportahan namin ulit si Kuya Melvin Rimas, guys, sa The Clash. Ang laban na to. Ayun guys, papunta na kami ngayon dito sa GMA7. Hindi namin alam kung saan ang entrance. Gutom ka na?
Gutom na ako.
<laughs> Ikaw gutom ka na? Ikaw ba kilala mo masasabi mo?
Gutom na gutom na.
Wala.
Katal na katal sa gutom?
Kanina ako'y katal na katal sa pag-ihi. Nung ako'y nakaihi, para akong binigyan ng pangalawang buhay ng...
<laughs> Okay.
Ano ba ito?
Nandito po matatagpuan po natin si Mike Enriquez. Go!
At ito po isang araw na pakikipagsapalaran dito po sa GMA7. At ito po ang kahabaan ng hindi ko po alam na kalye ang aming nilalakaran. At may nakita po akong kamag-anak ni Lee.
Putang ina mo.
Charot, charot lang, charot.
Nandito na kami ngayon, guys. Kami po sa susunod po, kami po yung artista na dito. Gutom na po, nakakaawa naman ang aking dalawang anak. Gutom na gutom, ibawal naman magutom aring isang arit na nangangayayat ang likod.
Gutom ako. Kaya may padala na nga ako tubig para hindi maggutom.
Oo.
<laughs> Ngayat likod.
Nangangayayat ang likod eh. Yung isa nangangayayat ang puwet, yung ano na, lawlaw na, hupyak na.
Kupyak na. Kupyak.
Nakakaawa. Ari namang isang are. Bawal mapagod.
Ang pantog ilaging puno.
At ang pantog ilaging puno. Life update guys.
Umpis ka na ang ating mga cellphone.
Diyos ko, talagang kinukumpiskate po dito ang mga cellphone. Talaga namang nangangatal ang aming mga lalamnan sa gutom.
Halos ang tuhod.
Oh my gosh, ang Cubao. Sobrang traffic guys. Talaga namang nandito na kami ngayon. Ah.
Maya-maya, iwang ka.
<laughs> Sandok.
Mamaya iwan ka kakabidyo mo.
Okay na, bye-bye na guys. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Magbabay ka.
Bye-bye, gutom na gutom na, hindi na maintindi.
Bye-bye.
Bye.
Bye.
<laughs> Bye.
Okay.
Okay, game lang pala.
<laughs> Ay, hello.
Hello?
Hello.
Hello.
<laughs> Hello guys. <laughs>
Ewan ko yun natin.
So, hi guys, kakatapos lang po namin manood kay Vin Rima sa aming pong pinsang buo.
Ay,
Ito, palabas, nasa labas na kami ng studio. Ayan. Studio ng GMA. So, ayan, late ko na po ito na-upload dahil po bawal po siya i-upload agad. So, ngayon ko lang po siya na i-upload. At ayan, <laughs> hindi namin alam ang resulta. <laughs> Kami umuwi na, hindi pa tapos. Ayan, GMA guys. Ah. Kami umuwi na, hindi nakita ang mukha ko.
<laughs> Sa dilim.
Kami umuwi na talagang hindi pa tapos. Eh, ang layo pa namin. Nandini pa kami sa Cubao. Let's go. So, ayan, bye guys. Thank you so much sa panonood nyo ng mga videos namin.
Bye!
At kung hindi ka pa nakafollow, i-follow nyo na po ang aming page. Lahat ng social media, Gora Leeps. Bye!